Perfect. Perfect. So what's up mga kapisyon? Good morning sa inyo lahat. Nandito na naman tayo. Maglalaro tayo ng buwan-buwan. So actually mga kapisyon, kahapon, kanina kami dito, dalag kami. So wala kami nadali. Nagpunta pa kami kung saan saan spot. Diyan sa bandang kung saan saan basta. Wala rin kami nahuli. So ito yung clip. So may pupunta tayo sa isang spot.
Hi guys.
So mga kasama natin, oh.
Yun na nga mga guys, lilipat kami ng pwesto dahil wala kaming mahuli. <laughs> Pero madali lang lumipat, buti na lang may sasakyan si Ayi. <laughs>
Wala kasi akong dalang ano, pang bonbon. Oh, ay, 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 hatak! <laughs> Yeah. So, ayan, sige. Bulabugin natin. Ayan mga kapisyo, no? Kung saan na kami nakarating. Sa isang pinuntahan namin, wala namang kumagat. Una kayo may aso. <laughs> Nandito, aso laki. <laughs> May aso. Oo nga, no? Ayan, oh. So, yun nga. Tapos, bumalik kami dito para magbuwan-buwan. Ang dami kasing buwan-buwan sa spot na to. Ayan yung spot natin mga kapisyon. Nandun. So, ayan. Si James. Nakadali na, na-unhook nga lang. At si Pepay, nakadali na rin. Natanggal. <laughs> Hindi niya naiangat. So, ngayon, tamang laro lang muna tayo rito mga kapisyon, no? Huli tayo ng buwan-buwan. So, tara. Gamit natin, ajing. Let's go! Hirap padikitin, ah. Uy, puto sayang. Di ko mapadikit. Taktig yan. Nakakaasar. Tik na, nililipad ng hangin. <laughs> Makapagpalit nga. Masyadong magaang. Oh, oh. Laki pa naman. Di ko mahagip. Yun, putik. Tangili. Ay, dumikit. Ay, dumikit. Bad trip.
Nakakawala kasi yung unang huli ko eh. Nakapagsumbong yun.
Pagsumbong yun. Oh, ang lalaki pa naman. Sayang. Tik nang ang hirap nito pakagatin ah. Nakakonsumi ah. Try mo bilisan naman ng hagi, ang ano, i-retrieve. Ah. Kaya nga eh. Sabi nga ni Pepay.
Kailangan pala mabilis yung ano.
Oh, bilisan mo naman. Doon lang kailangan mabagal doon sa pinuntahan natin. Oh, di ba? Oh, dito. Nakadali ka agad. Mas gusto niya mabilis.
Loy, pag mag-ano ka, medyo ano mo, Loy. Eh, tandaan mo lang ano, Loy, sa paghagis, tapos pag hinatak,
Ha? <laughs> Tinuruan?
bale, mabilis dapat pagpatras Mabibilisan mo lang.
Ano ba?
Diba, inatsi mo ngayon. Tapos, <laughs>
Tinuruan! Ito.
ay, kaya mo malaglag ka.
Pupunuin natin ng buwan-buwan yan. Ayan, nakadali na si Pepay mga kapisyon. Mga kapisyon, hindi ko mapakagat ah. Pakaraming buwan-buwan na yan mga kapisyon. Eh. Tinamaan ka din, loko ka. Loy, medyo ano mo lang. <laughs> Bibilis-bilisan mo, Loy, konti.
Ah, bibilisan lang ba yung ano pag ano kay George?
Oo, konti.
<laughs> Guys, hindi na siya naimik, guys.
Nangaasar. <laughs>
Medyo siniseryoso niya na, guys.
James, ang ginagawa mo dyan? Ano ba gamit mo? Halika dito.
Dito ka nga, James. Tuturuan kita ng pag-atsa.
<laughs> Nakuha ko na ang technique. Yee! Huwag ka na matatanggal. <laughs> Gagi. Hindi, matibay tagkakadal. Ha? Oh, ano na? 2-0 na ako. Loy, pa ano mo, medyo bilisan mo retrieve. Medyo ano, bilisan mo retrieve. Palubugin mo muna, sabay medyo, hindi naman sobrang bilis. Hayaan mo dumikit sa kanila. Pag naramdaman mo siniyab, pitikin mo lang ng konti. Yun, nadali din, malaki. Umingit.
Laki, oh.
Ayaw lumutang, oh.
Ganso, pre. Laki, pre.
Ganso, ganso.
Tandaan ko, George. Baka malaglag pa. Laki pa naman. You know?
Hindi, lunok. Shoot that ball. Shoot that ball. <laughs> Maganda tama, maganda ang lunok. Actually mga ka-fish on, maliliit pa to. Itong mga nahuhuli namin na to. Meron akong alam na isang spot na talagang mamaw eh. Mahigit isang kilo ng buwan-buwan. Pero dito na lang. Okay na dito. Malapit. Yung pumunta doon sa malayo eh. Enjoy naman mag-fishing ngayon eh.
Yun, nadali ko din.
Parang sabitan sa katawan.
Lakas nung ano niya, siyab nun ah.
Malaki na, pre.
Putas.
Solid takbo eh. <laughs> Tuwan-tuwa
Ay, naku mo.
Malaki yun.
Oo.
Tuwan-tuwa yun, pre.
Yeah, worse.
Fuck you.
<laughs>
Dire-diretso eh.
Ramdam ko nga ganun sabi, putang na mo, <laughs> huwag ka papakita sa akin sa kanto.
Kala mo, madadali mo ako.
<laughs> Ay, nako.
Laki na sana ng pre.
Sayang. So, ayan mga kapisyo, no? Ayan, no? James, sumahakot ang poppers. <laughs> So, lumipat kami dito mga kapisyon sa pinuntahan namin kahapon. Eh, matumal yung kagat. May kumakagat naman, ang hirap pakagatin, hindi tulad dito. Halos namumulot na lang kami ng isda ng buwan-buwan. So, James, ano? Fish on. Del, ano? Okay ka na dyan? Yaka-yaka na? Yaka-yaka na laban? So, dito tayo maglalaro mga kapisyon. Uy, wag naman kalat ang hulihin nyo.
Wala naman tao sa munisipyo eh.
<laughs> Ano yan?
Kala ko biglang mga flash eh, no?
<laughs> Uy, ayun oh, ayun oh. Oh, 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 di ba?
Ganso, ganso. Bro, ang laki niyan bro.
Oh.
Iangat mo na bro.
Oh, di angat. Utang ina ka.
Yung boy pa, James! Boy pa! Ano pa, James?
Teka, nga lang ko, George. Sumabit ka.
Kinapos eh. Hindi, hayaan mo na. Makakawala na yan.
Hindi, hindi pa sa may damo.
Hindi kakayanin ni James yan. Umabit naman doon. No? Ay, nagsisiyaban na rito oh. Oh. Bigla nagsiyaban dito oh. Sinisiyab nila yung mga puti. Ano ba yan? Kala nila pagkain. No? Nalaglag sa puno. Siyaban sila oh. Nandun yung mga pagkain eh. Naglaglagan sa puno. Huli ka ngayon.
Bumol, nakita ko bumol. James, nasaan na yung kawayan nyo?
Oh, nasa baba.
Eh!
Kawayan na gamit ko kanina.
Sa mata.
Sa mata? Ayaw nga no. Ayaw nga no. Ayoko pala makakita ng ganyan. <laughs> Nakakaawa.
Namatay na.
Kung yung mga yan, siyab ng talakitok. Kada hagis mo, mabibilis ang talakitok. Ito mabagal.
Baon ka ngayon.
Laki yan, pre.
Effective nga. Ah, galit na galit pa sila eh.
Alam natin, bulate yan.
Ayun.
Oo. Yun,
Yun ang bagong hinog. Yun malasa.
bagay.
Hilang malupit oh. Dikit ka ngayon. Maganda tama. Sinusubo niya lahat eh.
Pag malaki, napapalundag sila eh, no?
<laughs> Ganda ng tama. Subo niya lahat eh. Ay, paano ba ito gamitin?
Ang sa pinipidyo.
Ano, opera eh.
Sige, tanggal. Oo, sa lasang tumama. Paano naman ako nung ano?
Para ito ko muna.
May umabol ba? Oo, ha? Nadali ko rin yung malaki, oh. Ay, lumutang. Mahusay magtanggal.
Hindi pwedeng pagtagalin yung akin soft bait yan. Sasabit yung akin, pre.
Dadali ko din siya. Ang sarap humatak. Maganda tama dito.
Ano?
Di ba? Di ba? Ah!
Baba, nakakalata na ako.
Aha, oha, oha.
Ayos mo sa break niya. Ay putang ina mo. Ang first na lola mo.
Ah, mukhang matindi ang kinawita mo. Sako yata yan na nakabaon. Wala na yan. Magpalit ka na.
Good mo.
Ay, magaling!
Isda. Yung bilig. Bakit down?
Yan, nauubos natin yung hara.
Down na naman.
Parang puno na. So, ayan mga ka-fish on, uwian time.
Ayun o.
So, hindi pa pala. Nahuli natin mga ka-fish on ito. No. So, uwi. Pupunta, babalik tayo kina Ayi. Di ba na? Lulutuin natin. Ano luto gagawin natin?
Six.
Sisig. Okay, sige. Lalagyan mo ng itlog sa ibabaw.
Ano?
Saan? Let's go! So ayan mga kapisyon! Magko-cooking show na tayo. Ito yung mga nahuli namin lahat. Mga nahuli namin lahat. Dami din, ha?
Sobra to, kaya.
¡Claro que sí! ¡Sí, señor!
Pero hindi pa magtatapos ka.
Good.
Luto kami guys eh.
So ayan mga kapisyon.
Tingnan natin. Bago ang lahat mga kapisyon, isang patalastas.
Sarap, sarap.
<laughs> Daing.
¡Claro que sí! ¡Sí, señor!
Alright mga kapisyon, okay na to. Timpla na natin.
So lagyan na natin ito lahat, no? Ano na, eme. Oh yeah. Secret weapon to. Buhos.
Tapos mekos-mekos. Di, liga.
¡Claro que sí!
Boy.
¡Sí, señor!
The final touch. Sizzling plate, eat. Oh yeah! Ayan na mga ka-fish on.
¡Claro que sí! ¡Sí, señor!
So dito na natapos tong episode na to. Busog na kami eh. So kung bago ka sa channel ko, please like and share and subscribe. Music!
Yeah!
Music!
Oh yeah!
Oh yeah! Fish on!